Para sa nagtatanong kung paano ko ginawa to, tara, gawin natin to. Let's go!
Halimbawa, nakapag-export na tayo ng video natin sa CapCut. Gumawa lang akong eksena dyan, kunyaring may pinitik sa hangin. Tamang-tama to sa mga mahilig mag-flex o mga nagpapanotice na tulad nating mga content creator. Madali lang to, mga lods, tara, umpisa na natin. Focus tayo sa paunang pagpitik ng mukhang taong yan sa ibabaw. Stay lang tayo dyan, tapos ipiliin natin yung overlay. Then add overlay. Siyempre piliin natin yung photo dyan. Siyempre dapat may nakaabang na kayong i-notice dyan o ipe-flex na pangalan. Kapag nakapili na tayo ng gusto natin i-flex, stay lang tayo dyan. Focus tayo sa baba, hanapin natin yung mask. Tapos po, piliin natin dyan yung rectangle. Tapos po, i-adjust po natin. Kapag goods na, piliin po natin yung check. Then, saka po natin yan itapat doon sa ibabaw. Itapat lang po natin doon sa kamay. Kapag goods na po, stay pa rin po tayo dyan. Focus po tayo sa baba. Balik po tayo. Hanapin lang po natin dyan yung animation. Tapos po, sa in lang po tayo. Madami po tayong pagpipilian dito, pero huwag niyong pipiliin po yung may pro kasi may bayad po yan. Ang pinili ko po dyan ay yung swing B. Tapos po nakikita niyo yung guhit sa baba. I-adjust lang po natin yan sa 0.4. Tapos po piliin natin yung check. Tapos po stay lang tayo dyan. Saka po natin piliin yung splice. Tapos po piliin natin yung filter. Adjust po natin yung bilog sa baba. Galagay lang natin sa 95. Kapag goods na, piliin po natin yung check. Kapag goods na, abante po tayo. Focus naman po tayo sa kabilang side. Sa pagpitik niya uli, tigil po tayo dyan. Piliin po uli natin yung add overlay. Kuha uli tayo ng ating ino-notice. Kapag nakapili na uli tayo, add natin. Tapos po, focus po tayo sa baba. Hanapin ulit po natin dyan yung mask. Then, rectangle. Katulad po ng ginawa natin sa una, ganun din po gagawin natin dyan. Adjust lang din po natin. Tapos, saka natin piliin ng check. Tapos po, itaas po uli natin yan. Pagpantayin lang po natin yung dalawang yan sa ibabaw. Kapag goods na po, hanapin po uli natin yung animation. Tapos po, piliin po uli natin yung swing B. Then, adjust po uli natin sa 0.4. Tapos, check. Tapos po, splice uli. Nag-stay na lang po ako dyan sa normal. Saka ko in-adjust yung splice uli sa 85. Kapag goods na po tayo dyan, mag-stay po uli tayo dun sa ibabaw, yung una natin ginawa. Saka natin i-press yung dulo, saka natin pahabain. Ipantay lang po natin sa first layer. Tapos po, yung pangalawang ginawa natin, same process lang din gagawin natin dyan. Ipantay lang din po natin dun sa dulo. Kapag all goods na, ready to export na po natin yan, mga lods. Nasundan ba? Di ba madali lang? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, pakishare mo naman at pakipollow mo lang din ako. Paano, mga lods, salamat sa inyong panonood at thank you Lord.